Sa linya na si Ginoong James Sioson, ang kontraktor ng GS Max.
Ayan na.
Magandang umaga, Mr. James.
Sir, magandang umaga po ulit at si Sir Algie po at sa mga
Morning po.
Yung huling pag-uusap natin, di ba, sabi magbabayad na raw city administrator.
nakikinig po sa Puerto.
Ano ba nangyari? Kasi sabi, halos ayaw ka na nga papasukin sa munisipyo, sa City Hall eh. Totoo ba ito? Ay, ayaw magbayad.
Opo, kasi
Ibig sabihin, ayaw nila magbayad. Eh, anong dahilan daw?
opo. Actually, sir, ngayon-ngayon lang po, may pinareceive po sila sa office ko sa Puerto Princesa. Ngayon-ngayon araw lang po na may LD na naman po ako.
May ano yon?
Liquidation damage po.
Liquidation.
Para po sa aming collection po. Opo, ngayon araw lang po.
Talaga, dinidali.
Eh bakit daw? Bakit daw?
Hindi ko nga po, sir, maintindihan kasi last year pa namin, sir, sinisingil yan eh. Tapos bigla po kami ron nagkaroon ng liquidation damage.
Mga liquidation damage. Sana nung pagsingil, kailan ka naningil last year?
July pa po eh, sir eh. July na 20.
O, hindi ka naman binigyan ng mga liquidation damage last year.
Ngayon lang.
Wala naman po. Nung nagpatulfo po ako, bigla na po ako nagkaroon ng mga LD-LD.
Nahanapan ka talaga ng butas dyan, no? Para hindi ka masing.
Okay, sandali lang, sandali lang ha. James, huwag mo ibababa ang telepono ha.
Ayan na, ayan na.
Kausapin natin si Puerto Princesa Mayor Lucilo Bayron. Magandang umaga po, Mayor Bayron, sir.
Magandang umaga, Kong Erwin. Good morning.
At saka kasama po natin si Aljo Bendijo. Mayor, actually po, ang lumapit sa akin sa problema, ito mga manggagawa ng GS Max, Mayor. Tapos in-interview ko nga po, pagpunta ko ng isang beses dyan sa Puerto, at sinabi nga po ni Mr.
Aha.
Sioson na meron nga hong ganon. Kasi ang unang reklamo, hindi rin siya binabayaran ng kontraktor. Eh, sabi naman ni James, eh, wala ho na akong pambayad, sir, kasi hindi naman ako nababayaran ng city. Sabi ko, bakit di mo natatapos? Sir, may progressive billing po ako. Eh ngayon, it turned out, pag nagbibilling daw siya, lagi siyang may LD. Ano ba yun? Tawag? Oh.
Liquidation damage.
May liquidation damage. Ano ho ba talaga ito, Mayor? Pero nangako po sa amin 2 weeks ago ang inyong administrator na magbabayad daw, magsisettle alang-alang sa mga manggagawa ni Mr. Sioson, Mayor. Ano ho ba talaga ito?
Hindi, <clears throat> anong project ba yon pinag-uusapan?
Ito pong public market, sir, eh. Meron. At saka yung meron pa rin kayo
Public market
Parang Baywalk.
natitira sa Baywalk.
ng San Jose?
Oh, may mga natitira pa kayong bayarin sa kanya sa Baywalk, Mayor.
Oho, yung sa Baywalk, ang totoo talaga, hindi ko talaga kabisado lahat ng detalye niyan.
Mm.
Okay.
Kasi hindi naman ako engineer, di rin ako architect, di rin ako abogado.
Mm. Mm. Opo.
Oh.
Ngayon, yun dito sa Baywalk, Nagkaroon ng notice to proceed September 2020.
Okay.
Tapos nakalagay doon ang end ng contract October 4, 2021. Naka-anim na time extension yung contractor. Siyempre, may reason na weather, yung COVID, ayan, napayagan naman lahat yung mga extension na yon. Tapos ang pinakahuli na end ng contract May 21, 2020, May 31, 3. No, noong July 18, kasi kaya umabot ng May 31 kasi yung huling time extension, nangako siya na tatapusin niya yung project na pinayagan naman nung project management team. Yun na nga yung May 31. Nung July 18, tinurn over ng contractor yung project sa city. Ngayon, after ng i-turnover, nagkakaroon ng mga coordination meeting kasi hindi magkasundo yung kanilang yung kanilang assessment. Yung assessment ng contractor, sumisingil siya ng 20.1 million. Tapos yung assessment ng project management team, ang pwedeng ibayad lang sa kanya 668,000. At saka meron siyang sinasabing liquidated damage dahil sa mahabang delay na 6.8 million. Ngayon, itong pag-uusap nila, coordination meeting, para matrace out na maayos yung kung ano na, ilan na ba ang babayaran, magkasundo sila. Ngayon, naglabas na yung project management team ng work accomplished, statement of work accomplished, hindi tinatanggap ng kontraktor. Kasi yun ang, pag tinanggap niya yun, tatakbo na yung billing.
Magkano naman po yung billing na yon pag tinanggap niya? Magkano naman ho, Mayor?
Yun na nga, 668,000.
Paano nangyari ho 20 million to 600? Bakit ho bumagsak na gano'n from 20 million to 600? Ano nangyari?
Ang sabi ng PMT natin, kasi ina-assess ng project management team. Yung project management team composed ng dalawang architect at dalawang engineer.
Ano nga raw po ang reason?
Ang sabi nila, so bloated ng contractor, hindi na-accomplish yung mga ibang sinisingil niya. Ang assessment nila, yun lang 668,000 lang ang dapat bayaran ng city. Ngayon kasi ganito yung ano niyan, every now and then, yung technical auditor specialist, nag-inspection din ng project, nanggagaling yan sa regional office. Kuminsan, nakukol yung attention namin. Ini-issuehan kami ng AOM, Audit Observation Memorandum ng COA.
Kung hindi, kung nagbabayad kami ng sobra.
Alright.
Kunting sobra nga lang, full yung attention namin eh.
Okay. Alright. Mayor, sandali lang po ah. Sandali lang po. Huwag niyo ibaba ang telepono, kakausapin ko lang. Eh, kung ganun ho ang inyong dahilan, eh, kakausapin ko sandali lang. Lipat tayo, engineer. Mr. Sioso, narinig niyo naman siguro paliwanag, eh, bloated daw yung inyong, basta meron kayong mga delay, kaya from 20 million, 600 na lang daw thousand ang utang niya sa inyo. Paano masasabi niyo dyan, Mr. James?
Actually, sir, kay Mayor naman po, sir, wala po akong talagang problema kay Mayor. Ang nagiging problema ko po talaga, sir, sa engineering po, ever since.
Eh kaya nga daw, yun daw yung assessment ng PMT niya eh. O eh, yung project management team niya, yun ang assessment. Bloated na yung project mo. Eh, tapos meron ka mga LDs dahil sobra-sobrang tagal na raw. Ano raw nangyari?
Delay.
May mga delay-delay, kaya binabawas na lang binabawas. Kaya from 20 million, 600 na lang ang bayarin sa'yo. Pirmahan mo daw yun, bibigyan ka ng 600.
Hindi naman pwede, sir, kasi last year ko pa po, sir, kasi yung sinisingil. Nagkaroon na kami, sir, kasi ng meeting doon na ayos na namin. And then, nagulat.
Hindi, pero yung sinasabi ng PMT na bloated, tama ba ito na sinabihan ka ba na tika mo na, sobrang masyado yung sinisingil mo, dapat eh, ito lang ibabayad sa'yo. Kailan mo nalaman na 600 na lang ibabayad sa'yo?
Dito na lang po, sir, nung nag-reconcile po kami ng 2024 po.
Eh,
Pero nung 2023, sir, wala naman pong gano'n. Ayos naman po lahat.
ano sabi sa inyo 2023?
Nagsasabi po kami ng billing, nagpa-inspection po kami. Nung na-inspection naman po, ayos naman. Tapos, dito lang po 2024, nagugulat na lang ako, bigla po na lang naging 600,000 dahil na po sa liquidation damage.
May pinirmahan ba kayo? May pinirmahan sila na yun ang inaprubahan nila na yung ibibil nyo sa kanila, 20 million?
Actually, sir, sila po kasi, sir, ang gumagawa ng SOA eh, yung statement of accomplishment namin. So, sila po kasi gumagawa. Magbabangga po kaming dalawa.
Oh.
Pag hindi po kami nagbangga, magre-reconcile uli yan.
Oh, so from 2023, bakit inabot na isang taon bago nagpalabas yung PMT na 600,000 na lang? Di ka ba nagtaka?
Nagtataka nga, sir, eh.
Kung kailan itong, so for 1 year, hindi ka sinabihan na ito lang masisingil mo, 600.
Opo. Kasi, sir, yung issue po na sinasabi po natin is po yung Baywalk Public Market na project ko na marami po kasing na-revise dyan, marami kaming ginawa dyan, maraming naging adjustment. Nung una naman po, sir, wala akong talagang problema. Lagi po akong smooth eh. Nito lang po huli talaga, nagtataka ako bakit nagkaganyan.
Bakit? Sino nag-uutos sa'yo na baguhin?
Pag
May mga improvement?
Nagbababa po sila, sir, sila ng site instruction. Pag nagbaba po ang engineering ng site instruction, kasama po ng lagi dapat ang time extension. So, yung time extension po na yon, dahil humingi po ako, nag-execute po ako ng affidavit of undertaking kasi sinasabi po ni Mayor, tama po yon.
Okay. Alright.
Ang nagiging problema po ron, yung pong mga ginawa namin, kapag sinabi po kasi sir ng engineering na ito lang ang nagawa mo, wala ka na sir magagawa. Eh, ang problema sir, sa laki po nung hinahabol pong amount, hindi naman po sasapat yung 600,000 sa lahat po ng mga naging revision. Nung nag-meeting,
Hindi, 20 million nga lang yung plano nilang bayaran ka eh. Singil mo raw eh. Eh, sinasabi mo initially sa akin dati, almost ilang million yun?
Hmm. Malaki.
100 million. Ngayon, 600, from 100 million to 600,000 na lang.
sir, hindi po, yung isang project po yung pinag-uusapan, sa Baywalk pa lang po yun, yung
Oh.
Oh.
Baywalk Public Market.
Oh.
Meron pa po akong retention doon.
Oh.
Ngayon sir, paano ko papayag sa 600,000? Dapat inilabas po nila yan last year pa ng 2023 ng July.
Okay, sandali lang ha.
Hindi po sila maglalabas. Opo.
Oo. Tuwing maglalabas ng ano?
Tuwing maglalabas po kasi sir sila ng SUA, hindi po kami talaga magkasundo. Lagi po silang mababa. So magre-reconcile kami na magre-reconcile.
Nung kinoconstruct mo ba ito, wala bang nagbabantay, wala bang sumisilip na engineer nila habang kinoconstruct nyo ito?
Dati po, sir, meron. Tapos pinabayaan po nila ako. Ang katwiran po nila sa akin, Kong Erwin, kung ano lang po ang nakalagay sa plano, yun ang gawin ko. Kahit kung alam ko pong mali, hindi ko po talaga gagawin. At yan po yung hiningi ko ng tulong dati kay Mayor na nagsumbong po ako sa kanya, na lahat po ng design po ng architectural, pag mga mali po, kagaya po sir, isa example, contract being AAA contractor, gagawa po ba kayo ng pintuan na walang hamba?
Okay. Alright. Sige.
So, sasabihin mo sa kanila yan eh. Architect, wala tayong hamba kasi ang mayor po natin, magaling po sa proyekto. Ang pag nagkakaproblema po kami, sa execution po, ang engineering department at saka architectural.
Okay. Alright. Alright.
Nung nag-meeting po kami, sir, habol ko lang po, sinabi ko po kay Mayor, sir, nagpagawa po sila ng bintana, walang hamba, walang finishing. Ang katwiran po ng engineering sa architectural sa ibang phase.
Oh. Oh.
Eh sabi ko, pwede naman po natin ito ilagay eh. Ang lagi po na sinasabi sa akin, kung ano yung nakalagay sa plano, gawin mo.
Oh.
Kahit alam mong mali, gagawin mo. Pwede po ba yun?
Hindi, sige.
Hindi man po pwede yun eh.
Alright, sige po. Salamat po, Sir James. Mayor Byron, Mayor.
Yes.
Mukhang may problema ho yung engineering ho ninyo.
Yes, yes.
Kasi number one, ako din po, sabi niyo, hindi ka engineer. Ako din ho, hindi engineer. Ako po ay journalist. Pero alam ko na pag government project, may nagsusupervise, di po ba?
Oo.
Hindi ho dapat iiwan yan sa contract.
Oo, meron.
Oy, nasaan ho yung supervisor at bakit nagkakaganito? Yung may sinasabi kayong LD, LD na yan.
Hmm.
Wala ho magiging LD kung may nakabantay po na engineer ninyo to correct yung deficiency.
Hmm.
Eh kaso mo nga, wala po kayong nag-supervise sa kanila. Kagaya ng sinasabi niya, whether true or not, palalagyan ng bintana, walang hamba.
Hmm.
Pinto, walang hamba. Eh mukhang mali ho.
Hmm.
I think, Mayor, baka dinidribble ho kayo ng inyong PMT. Sobrang tiwala kayo. Kayo ho nasisira. I would advise, Mayor, na mag-usap na lang kayo ni Mr. Sioson kasi kung hindi po, i-advise ko sa kanya, magsampa na lang po ng kaso sa ombudsman because you owe him, Mayor, the city, hindi po kayo, the city owes him money, Mayor Byron.
Hmm.
Tama po ba?
Oo.
Aha.
Willing naman kaming bumayad, basta magkasundo na lang kasi hindi rin kami makabayad kung hindi na-resolve. Magkano bang babayaran?
Tama nga po, Mayor. Yung sinasabi nga lang, kagaya po ng sinasabi nyo kanina, na bigla may mga LD, tama rin naman ho siya. Eh, sir, nung tinanong ko, mayroon bang nagbabantay? Wala po. Nang dati meron, pero biglang nawala na po sila. Tapos ngayon, tuwing mag-sisingil kami, puro sinasabi, LD, LD.
Hmm. Hmm.
Kaya nga, Mayor, kahit ng DPWH po, sir, eh, meron ako mga kaibigan na contractor, may sumisilip na mga engineer ng DPWH para malaman na sinusunod po yung plano, yung construction sa plano.
Hmm. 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 Tama.
O, kailangan ho may ganon.
Meron.
Wala po, sir, eh.
Kung Erwin, meron.
Wala.
Merong project engineer.
Eh, hindi po siguro pumupunta. Baka imbis na pumunta sa site, baka pumupunta sa ibang...
Hindi, meron.
Mayor, pag-usapan niyo na lang ho ito kasi what's going to happen is eh, wala na ho kaming oras. Ito ay magdidemanda ho sa ombudsman. Eh, bahala ho kayo. Kayo ho ang nasa sa inyo na ho yan. Pero kami ho eh, kinakausap namin ho kayo para mapag-ayos ito.
Hindi. Oo.
Pero kung hindi ho, ang kawawa rin ho kasi mga empleyado, sir, naawa ho ako.
Empleyado.
At may mga utang na po sa mga 5-6 ho ito. Kawawa din, Sir Byron. Ano po?
Oo, kasi kung uulitin ko nga, May 31 nung mag-terminate yung contract. Tapos nagkaroon na sila ng mga usapan.
Kaya nga po, sir, last year pa ho pala ito.
Hindi lang sila magkasundo.
Tapos suddenly, bigla na lang may mga LD-LD. Eh, pag titignan ko yung LD, willing naman din daw siya initially na ipakita niya kung kailan nakadate yung mga LD. Tapos ngayon, ngayong araw, may LD na naman daw. Puro LD na lang para, eh, darating po ang panahon kung puro LD, wala na ho kayong utang sa kanya, <laughs> Mayor.
Hmm. Hmm.
Yun ho ang sistema doon.
Hindi, yung management team nag-release ng SWA dated December 19, 2023. Nandoon nakalagay yung ito na ang babayaran namin sa inyo.
Anyway, Mayor,
Andoon yun. Tapos nandoon din yung 6.8 na naka-state din doon yung 6.8 na liquidated damage for delay nung December yun.
pero, Mayor, ganito na lamang po para mapadali ho tayo. Eh kasi po, puro niya lang kausap na lang po yung kanyang yung PMT. Bakit hindi niyo ho pakinggan at mag face to face ho kayo? Willing naman. Dahil sabi niya kanina sa akin, wala po akong problema kay Mayor.
Hmm.
Ang problema ko sa PMT. Why don't you listen to him, Mayor? Total, pinakinggan mo yung PMT, baka pwedeng pakinggan mo rin siya, Mayor. Can you do that?
Anytime, pwede yun.
Alright.
Ang nakakausap nga niya, yung administrator namin.
Ay wala ho siyang tiwala doon, sir. Kahit ako, sir, eh, nangako yung administrator na babayaran siya. Hindi naman ho nangyari. Baka po pwede, Mayor, within the week, makausap po ninyo siya. I will really appreciate it, Mayor Byron.
Hindi, oh, punta siya rito, mag-usap kami.
Sige po.
Okey.
Pero pag mag-uusap kami, i-require ko nandito yung PMT kasi sila yung nakakaalam ng mga detalye.
Opo. Tama. I agree with that, sir. Tama po. I agree with you, sir. I agree with you. Dapat nandun din ang PMT.
Oh, pwede naman.
Sige po. Okay. Maraming salamat po, Mayor Bayron, for your time with us.
Oh, sige, oh, sige, oh, sige.
Thank you po. Good morning.
Salamat din, Erwin.
Mr.
Thank you.
Sioson, pumunta ka sa office ni Mayor Bayron para siya mismo makausap mo.
Sir, ano ko lang po, ipahabol ko lang po kahit 2 minuto. Kasi ganito, sir, si Mayor, okay po yan. Lahat po ng engineering niya, pagkaharap po si Mayor, iba po yung sinasabi.
Hindi, dalhin mo nga lahat ng mga dokumento mo kasi sinasabi niya, meron daw kayong kuan.
Sinasabi po ni Mayor,
Sabi mo, wala. Eh dapat may ebidensya ka, may testigo ka na magsasabi, hindi, wala po talaga, di ba? Na wala po kayong pinadala kasi he said, she said po yan eh.
opo.
Sabi mo, sabi niya, eh wala naman ako doon.
Hmm.
Kaya mas maganda pa mag-usap kayo at para magkalinawan. Eh baka hindi niya alam, iba yung nire-report sa kanya ng engineering team, eh at least marinig din niya yung panig mo, di ba? Di dalhin mo dyan, dalhin mo isang mayor, si Mayor Ong, para mag-report sa akin habang kausap mo.
Opo.
Okay?
Opo. Sana, sir, yung sinasabi po ni Mayor, sir, ng December, July po ako, sir, nagbilling.
Alright.
Titignan niyo po. July ako nagbilling. Bakit po December na ilalabas?
Kaya nga po, samahan niyo po yung attorney ko dyan, si Attorney Boy, si Mayor Boy Ong.
Hmm.
Samahan ka para yun ang testigo.
Opo, opo.
Ano po?
Opo, Mayor.
Alright. Maraming
Opo, Mayor.
Okey.
Salamat.
salamat po. Thank you po. Wala tayong oras.
Oras.
Mariusip.